So ito na nga mga HubbyBees. Nagpe-prepare ako ng hotdog kami ni Ate Rose kasi papunta kami ni Hubby David ngayon sa Academy of the Performing Arts kasi mayroong songwriting class today. At dahil hapon yon, naisipan ko magdala ng merienda para sa mga uh, the world champions, sa mga artists ng G M P. At ang gagawin ko this time ay gagawa ko ng truffle pasta at saka ng hotdog roll na may cheese kineme. Lutuin natin yung mga hotdog. Yan. Sa tubig ko niluluto ang, ang hotdog. Ang dami nang lulutuin ko ngayon. Yan. Yan. Lutuin lang natin yan dyan for a few minutes. At eto na si Ate Rose. Ang ginagawa mo, Ate Rose?
Ah, pinipitpit yung tinapay, sir.
Yung tinapay na gagamitin natin sa hotdog roll with cheese kineme. Parang ka na nag-exercise, Ate Rose.
Opo.
Lalaki ang braso mo dyan.
Para lang ako naglalaro, sir. <laughs>
<laughs> So gagawin na natin yung hotdog roll. Madali lang ito. Ito, isang, isang, isang hotdog lalagay ko dito sa bread. Lalagyan ko ng isang regular cheese at saka isang cheddar cheese. Yan. And then, i-roll lang natin ng very light. Ganyan. And isasara natin siya ng uh, beaten egg. Yan. Para mag-close. Yan. And then mamaya, ito na siya ako. Di ba napakasimple lang? Mamaya, isasawsaw natin to sa beaten egg ulit, tapos ipa-fry natin. Yan, gagawin lang natin yan isa-isang ganyan. Magluluto naman tayo ngayon ng truffle pasta. Yung truffle pasta ko, nilalagyan ko siya ng shiitake mushroom tsaka ng chicken breast. Tapos, ito yung paborito na pasta na laging nire-request sa akin ng mga taga G M P Artist Agency kasi sobrang sarap. At habang nagluluto ako ng truffle pasta, yan, si Ate Rose, tinutulungan akong gumawa nitong mga hotdog rolls. Yan. Konti na lang, Ate Rose. Marami-rami na tayo nagawa.
Opo, sir.
Diba?
Kunti na lang po.
Eto, malapit na matapos ang ating truffle sauce. Ready na for fry ang ating mga hotdog roll. Nagbit lang ako ng eggs, tapos yan, isasawsaw lang natin ganyan. Tapos, ipa-fry na natin. Isa-isa. Yan. Mabilis lang siya. A couple of minutes lang and then pwede nyo lang hanguin agad yan. Sobrang bilis lang, tapos ito na siyang itsura niya. Yan. Pwede na yan. Pwede mo nang hanguin, tapos papalamigin lang, papalamigin lang natin. So, okay na.
Pwede na?
Oo, oh, iba dito, pwede na.
Pwede na mag-kiss?
Lo.
<laughs> Isa!
Baby. Ready na yung ating mga niluto. Meron tayong pasta noodles. Ito yung ating sauce ng truffle. At yung ating hotdog roll. Yan.
Of course. Di ba? Favorite niyo yan?
Oh, yes!
Truffle pasta.
Thank you po!
Kain na kayo. Welcome! Kain na! Miss Dane Mercado, tinitikman ng ating truffle pasta. Ano? Ah, ang tanong ko sa'yo, pag kumakain ka ng truffle pasta, ano naalala mo kanta? Kailangan kantahin mo ah, kahit mga two lines.
Habang may...
Habang may laman ng bibig. Tsaka!
Some people want it all, but I don't want nothing at all. Just truffle pasta.
Ah!
Gusto ko yung may kulot.
Si Rolly, first time niyang tikman ng ating truffle pasta. So, kailangan tikman mo nga ni Rolly. And then, ang question ko sa'yo, Rolly, pagkatikim mo, anong kanta ang naalala mo?
Ala, nalubog yung...
Um, kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang ang pastang ito.
Ah!
Nga, walang pinagbago. Ang sarap.
Mm-hmm.
Be my lady, come to me and take my hand and be my lady.
Ah,
Akala ko, be my lady, come to me, tikman mo ang aking pasta.
Sarap, the best.
Miss Abby Mercado, kailangan tikman ng ating pasta. At anong kanta ang naalala after kainin ng pasta?
I never believed in love. I was deceived by love, but not by this truffle pasta.
<laughs> Yes!
Sarap!
Princess Vire, The Clash? Ah! Bulaga! <laughs> Kumusta ang ating truffle pasta? At anong kanta?
Always favorite, ang truffle pasta ni Hubby Rye.
Hmm. Yan.
Wait lang. Kanta.
Kulang ako kung wala ka. Di ako mabubusog kung wala ang truffle pasta.
Ah! May entry! Palaban! <laughs> Bea Mercado Tan ang aming anak. O, di ba? Totoo yun, Mercado Tan yan. At Idol Philippines.
Ay, wala.
Ay, ano ba? <laughs>
Ilang beses ko na po natikman to. At ang masasabi ko po ay, ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw. Ikaw ang patutunguhan at pupuntahan.
Ay, bakit hindi nagpatalo? Hindi nagpakabog!
For the...
Miss Jacka Morales, another Idol Philippines. Dito na naman. Favorite mo yan, Jacka?
Yeah, ang sarap talaga.
Yay! Ano kanta?
Wait lang, kanta. Wait lang.
Parang ang sarap ng sabaw sa kanin.
Hinahanap, hanap ang truffle pasta.
Yeah!
Ang lasa mong kay sarap, pahingi pa.
Ah! Fairness! Di ba?
Let's try.
Darius Miguel, Idol Philippines. Huh?
Okay, let's try. Mm.
Ikaw nga ang siyang hanap-hanap sa akin, sa aking buhay.
Yes!
Ah! Stop!
Parang hindi para sa truffle pasta yun.
Ay!
Ay!
Pao Reyes. Pauline Reyes.
Tikman na natin ang truffle pasta ni Kuya Rai.
Yes.
Mmm. You are my song, playing so softly in my heart. At may pasta pa sa bibig.
Ay,
Mister Eric Verde, kumusta ang ating truffle pasta?
Sarap.
Pero kailangan mo kumanta. Anong kanta mo after mo matikman ang ating truffle pasta?
Bakit yung nagdadasal?
Ano, um, iniisip ko kasi lyric.
Gospel, gospel song daw kasi.
That I was born for you, and that you were born for me. Ito kasi...
Parang ibang kinakantahan mo.
Uy!
Nag-alisan ano daw si Happy David, hindi nagpakabog. Gusto niya may entry rin siya. Pero mahal, kailangan tikman mo muna ang ating truffle pasta. Ayaw magpakabog ng asawa ko. Gusto may entry rin siya.
Hindi, kasi ito talaga, isa talaga sa mga specialties mo. Sa lahat ng mga niluluto mo, ang sarap lagi. Mm. Sarap talaga.
Anong kanta mo niyan?
I love you more today than yesterday. Yeah! Kiss na!
La!